Maayong buntag ninyo mga kapapsi. Naa na sad ninyo ang ubos nga higala nag uh, kalingaw na pod og kumbate sa itong kamalig, pero unang-una ato ning tirahan sa ang ato ang septic tank sa pansaya nato. Ang sobra na mo anang naa kanang amo ang gimasa nga kuan, sobra ana maoy among imasa dayon sa haligi. So dirita ang mga haligi nga unom na lang ka haligi nga amo ang masahanan, ang sobra ana among ibuhos dito para makumpleto na. Ato ning birahan ning una kay aron sure, pero sitingan sa muna natin. Dayon tiwason sa nato ni og sitting mga kapapsi aron naa siya'y hawid ang sunod nga tamburong. Relax muna. Parang dako siya. Ah, di okay, bahala siya. Kung mula pa siya, walay problema. That is an art. Di ba? Oh, that is an art mga kapapsi. Ah. Oy, ulit sa ni John.
Yan si Manang, nag, ano, nagsug, nag, ano siya, kay magsugbag isda, o ano, karne.
Bunga na to ni og balas.
<laughs> Si Sir Johnny lang wala dito ah. <laughs>
Yan na lang. Op. Pundo. Yan. Op. Pundo. Tandaan lang kay duha naman ta taon, gi.
Uy, yan. Kulang og dira.
Wag!
Dire ako, ako lang diri. Kulang ako diri, anak. Isip, isip.
Wag mo ibaon.
Yan. O, di ba?
Okay.
Oh, very nice. Wah, ang kuan. Ano siya? Ano yan? At least na plaster na gyud mga kapapsi ang amuang pansayan. Oh. Relax na gamay. Ang sobra among masahon para sa among haligi. Kumbati mga kapapsi. Salamat kay Lord. Nasulbad-sulbad na gamay ang problema. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Buang mo ni si Buang gini may suot jud. Daghang kabuang ba siya? Isa, thank you, Lord.
Ba na lang may karne, pista man ron sa San Jose.
Oo.
Di man may pwede ang mista, magsugba may karne.
Wa nga, happy fiesta na ito.
Happy Fiesta!
Dara. Happy fiesta na ito sa San Jose. Senior San Jose Fiesta rong adlaw ni Marso quince, March fifteen, twenty twenty-five.
fifteen.
Mamista ta taos. Gasugba mi? Ali mo dire o ganahan mo. <laughs>
Man,
Na, gapista po mig amo dire.
umani bitaw diri, yari ka wa kay pakaon. <laughs>
Kamay na lang yun. Tiwasuno na mo ang haligi mga kapapsi, umana na mo haligi og masa. Kani. Kani, kani, kani. Hmm. Unom ka haligi ni siyang tiwasuno na mo og masa, pero actually mugbo naman lang ni siya mga kapapsi. Mubo na lang kay ni siya nga amo ang gikuan. Palihog ko ani ning be. Mubo na lang kayo. Last ni nga haligi amo ang masahan. Tangan po natog piso, bisag piso na lang oh na. Mm.
Piso lang?
Piso lang, okay lang, walang bariya. Di. Usa ka masa na lang. Largi na. Wow. Mm. Mabigat talaga.
Ha?
Thank you, Lord. Kulang pa. Kulang kamay ni. Isa ah.
Kita ka pa ng Di diri man may mag, ano, diri mo tong tabi kagabi eh. Ay landag man kayo.
Dugay man magawas ang bulan.
O dugay bitaw. Kay na may kuan. Panganod.
Gamay lang kay John, kanang nang kargadog balas lang matay buangan ni. Wa. Okay na ni. Kuha ko ng stirrup na na John, ay stirrup na na oh. Atong ikam kawit are. Stirrup na punuan sa haligi.
Ha?
Yan. Dali mo, Brad. Ano ka? Okay, gamay lang. Kamkamin natin yan.
Kamanay mo palita di ay.
Ay, malangan ta na palita ka ng kamot. Trabaho ng kamot.
<laughs> Nat natunaw na ng sa kamot.
Mahirit man ang ano, sangkilan eh.
Oh, wala ko.
Sabaw-sabaw lang sa taron. <laughs> Kay ay unod. Ah, butangan na to sa diri, Brad.
Human na.
Oh. Sabaw. Mana, okay na. Di, balik na, balik na to.
Oh, sige na. Kaya maniudto na.
Oh. Ito na ta.